<laughs> eh paano yung ano yung yung tubig yun doon dito galing? Hindi <coughs> pa paano kayo magigib ng tubig? Akala ko may ano doon. Up. Ah. Oh. Galing <coughs> naman. Ah

Lalagyan ng pinakatangko dito. Mm. Mm. Uh, oh, yung pinagipunan na tubig. Ano naman na rin? Ay, yun na rin. Ah? So, mm. Ito, sako pa dito. Pagkanda naman ng lugar eh. Oh. Hmm. Talasang. Ito ata na nagbigay Yung sa kabilaan ng nang na sila umakit ng dito siguro, ay diyan no sila eh, dati, na sila sumamahod. Dati, dati kayo kaya kumakang tubig dito rin. Eh? Hmm. Ayun... Ito Wala man... ko na yan oh, na. na eh. Ang yung talaga na Wala na ano talagang patayan. Hindi lakas na rin. Ang tanggalin, kala ka? Oo. Ang na na nilagyan nila ng tubig para doon sila makakan doon. Wala na tubig sana, pwede nating dalhan hmm. doon kayo doon. Pwede tayong kuku, halatahin hmm. yeah. natin do, dalaga sa sa kay sitra. Oh. No. tubig Diba doon ay kailangan mga ngayon. Diba yung mga nagdadag doon dito lang sa mga ganito bali ngayon lang. Oo. Ya. Oo. Masarap ng clay na dito. Pwede ay, maganda nga akong pala. Dito Kay, lang kayo kumain pa Mas masarap dito kumain eh. Dito dito na, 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 taga, may mga uh, taga Masarap dito pa dahil ng pagkain eh. Dito, habang kaya, Pagbalik dito, namin, dadaan ano. ah, ha, Lalo, yung iba, na. Habang nakain iba, nagbabad doon Pagbalik eh. nyo kayo sa daya. ka ng panggano di Pwede naman talaga ngayon. Ah. Sigala raw ng tubig dyan sa, uh, yan, ay, siling product, siling product sa. bahay niya yung nilalagay ng tubig. Uh -huh. um,